Bibili tayo ng palayok, five hundred twenty pesos. Ng kawaw, oh, four thousand four hundred pesos. one hundred fifty ang isang kilo ng tilapia. five hundred ang isang kilo ng galunggong. one thousand pesos isang kilo ng shrimp. four hundred twenty pesos ang isang kilo ng bangus. one thousand pesos isang kilo ng shrimp. Papalinis ko at ipapaluto na yung iba. Yung iba naman linis.
Ito, five hundred pesos ang isang kilo. Itong dalagang bukid, five hundred twenty pesos ang isang kilo. Itong tulingan, nasa one thousand three hundred ang isang kilo. four hundred twenty ang isang kilo ng ribs ng baboy. two sixty isang kilo ng luya. Laki naman, hindi ko naman to kayang ubusin. one hundred sixty pesos ang isang kilo. one hundred twenty pesos, dalawang piraso ng bayabas. one hundred forty pesos, puso ng saging, isa na to. Diba? one hundred eighty pesos ang isang kilo.
Bili ng mga Goldilocks dito na product. twenty pesos ang isang mamon ng Goldilocks. one hundred forty pesos naman yung forty pesos naman yung ensaymada nila. one hundred forty pesos, ginataang munggo. six hundred forty pesos, oh, barbecue, tat apat na steak lang. Na lakatan, three hundred twenty pesos, tatlong piraso lang, oh, laga. Inihaw na tilapia, four hundred pesos, isang piraso maliit lang, oh. one hundred twenty pesos itong cassava cake, oh. Ito yung mga ready to eat na pagkain. Tignan nyo lang yung presyo, ha. Basahin na lang nyo at convert nyo. Tupaw, three hundred twenty pesos, anim na piraso. Natin yung mga pinalinis kong isda. Tayo gaano makapag-vlog dito kasi ang daming tao. Tapos maingay, maraming music. Eto, ang dami. <laughs> four sixty-seven, four sixty-two, four sixty-one, ah, four sixty-four. Ang dami eh. four.
Four, four, seven, four.
Pero parang nandyan na yung akin. Kasi nasa, nasa four seventy ka na eh. four sixty-one muna.
Four, seven, four.
Ah, sixty-four, sixty-seven.
sixty-seven.
Aha.
sixty-four.
sixty-two.
sixty-five sa'yo?
Oo.
Ayan. sixty-two.
Tsaka yung bangus yan, akin din siguro yan. Meron akong bangus yan. Aha. four six one akin yan. Ayan ang four six one ko ha. Ayan ha. Ayun. Ay, pusa. Ano ba yan? <laughs> Ayan. Tapos, ah, konti lang binili natin ngayon. Puro mga isda. Ayan. Kung mapunta may music kaya hindi tayo makapag-vlog.
Kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. Nila, almost eight hundred pesos ang isa. Pandan flavor. Diyan tayo namili ngayon. Yan. May mga halo-halo sa labas at saka mga nagtitinda sila ng mga bola-bola, fishball. Kwek-kwek, ganyan. Tsaka mga pagkain Pinoy. Yung mga street, street food. Yun. Ngayon, hindi ako gaano makapag-vlog sa loob kasi ang may music, parang may piyesta. Ang lakas ng music. So, siyempre hindi tayo makakapag-vlog pag may, pag mga may music na ganyan. So, pasensya na po mga suki, mga subscriber. Kayo na lang po ang mag-convert. <laughs> Nahirapan po ako doon, doon kasi ang ingay-ingay ng music. Ayan. So, ang binili ko ngayon ay nagkakahalaga lang ng six thousand pesos eksakto. Ayan. Kombinasyon na siya ng lutong pagkain at nakabili pa tayo ng palayok. So, six thousand pesos lang ang pinamili natin.